So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay magkakabit tayo ng switchless uh, hazard. So itong wire na to mga boss, ito yung papunta ng uh, kanan, kanang signal light. So yan, hindi na natin napakita kung paano natin tinanggal yan, pero yan nga mga boss ay nilagyan natin siya ng wire yung galing dun sa ating switchless relay. So yan, itinap natin siya. Yung isang pula mga boss ay tinap natin sa uh, kanan na signal light. So yung positive mga boss na kulay uh, light green. So yan, tipan natin to mga boss.
Ah. Uy, ah, sorry.
So pagkatapos nating matipan yan mga boss, masave natin yung ating wire. So ibalik na natin siya mga boss dun sa pinagkuhanan nating socket. So yan. Sunod naman mga boss, yung tatanggalin natin ay yung papuntang uh, kaliwa na kulay orange mga boss. So yan yung uh, kaliwang signal light natin mga boss.
Nang ano.
So yan, uh, expose natin mga boss yung kanyang wire. So pagkatapos natin ma-expose yung wire mga boss ay ikakabit naman natin, itatap naman natin yung isang uh, red na wire na galing sa
Tapos, isa pa dito.
Hindi, dito na lahat yan.
ating switchless relay mga boss.
Oh? Parang may magic na mangyayari ah.
So yan, para naman sa uh, kaliwang signal light natin. So pagkatapos natin maitap yung wire na yan ay syempre kailangan natin na i-safe yan gamit ang ating electrical tape mga boss.
Yung video hindi pa? May video ba? Wala no? Yung picture na no?
Hindi, may video.
Ay, may nakakuha?
Kaso ano lang, nakahiga na.
Oh?
Nakahiga lang.
Pagkatapos natin malagyan ng electrical tape ay ilagay uli natin o ibalik uli natin siya doon sa socket na pinagtanggalan natin mga boss.
Putik yan, kotse pala. Hindi ko rin po sure eh.
So pagkatapos natin maitap mga boss yung dalawang red wire ng ating relay ay ibabalik na natin itong socket na to mga boss ng signal light.
Ito kaya sa moto ano? Galing din yan, di ba?
So yan, mula doon sa ilalim mga boss ay dinukot natin yan para hindi na tayo magbuka ng mga ibang pang flarings.
Nakita mo naman ako kilala siya.
So dyan na tayo nagtap mga boss.
Hindi yan tumunog eh.
Pagkatapos natin maitap yun mga boss ay i-check na natin kung gagana yung ating signal light o yung ating hazard.
Uy, putang galing talaga. May magic nga.
Uh, sir.
Ang galing ng putik, paano yun?
Ano mo lang, G?
Ang inaasahan ko dito rin, nilalagyan niya rin dito eh.
Yung.
Dito sa kabila naman, para mag-ano yung dalawa. <laughs> Nadaya.
Ano lang, G, ano mo, i-kaliwa tapos kanan. Tapos, di ba, halimbawa, kakaliwa ka, hindi mo pe pwedeng ikanan agad. Pindutin mo sa gitna.
Okay, okay.
Tapos kakanan ka. Kasi pag,
Kaya lagi kang magkakanan, bag, tapos kaliwa.
mm, kasi di ba, pag kinaliwa mo, yun ang trigger niya eh.
Oo.
Pag diniretso mo ng kaliwa, hindi mo ginitna, sa hazard na siya. Pero pag kinanan mo siya, tapos diretsong kaliwa, hindi siya mag-hazard.
Hmm.
Kasi yung trigger niya kaliwa eh.
Okay, okay.
Kaliwa ang una, tapos kanan.
Ay, pupulupot mo na lang to. Ngayon.
Oh, isapi ko na dito sa ano, negative.
Uy, sutik. Ginanon lang.
Ginanon lang yan.
Minekos-mekos na naman. <laughs>
So kung okay na yung ating mga wirings, ay ibalik na natin itong ating signal bulb dito sa ating pinagkunan mga boss. So yan. So siguraduhin lang natin na nakapix yan mga boss para hindi siya malalaglag pag once na tayo ay tumakbo o pag yan ay natagtag mga boss. So last mga boss ay etong nag-iisang wire na lang ng ating relay. So yan yung ating itatap sa negative mga boss. So isasapi lang natin sa negative yan para magkaroon ng negative supply yung ating relay mga boss. So yan, itap natin siya sa negative ng ating battery. Matagal pang Maynila hindi.
Hmm?
Gawa nilang ko.
Hindi ko po alam. Hindi ko nga, hindi ko rin nasilip kasi. Pagkatid ko, sibat na eh.
Mas sinilip si Inday doon.
Ah?
Si Inday.
Ha?
Si Inday, hindi mo na sinilip.
Hindi na. Tapos na ako.
<laughs>
Bayaan ko na kay Dison yun. Gana nga. G. Galing nga, galing.
Okay, patay mo na, G.
Ha?
Patay mo na. So ito na yung ating finished product mga boss. Na-organize na natin yung ating mga wiring. So yan, malinis na malinis, walang kalat.